Guys, good morning. Today is April twentieth, twenty nineteen, Saturday. Guys, tignan nyo po yung ating ano, ah, barangay officials. Naglagay po sila ng ah, entrance at saka exit dito sa may pinaka pasukan ng mga tao papunta ng Baseco Beach. Tignan nyo naman guys, makikita nyo yung exit at saka entrance po dyan. At bawal pong pumasok yung mga tao na walang dala-dalang sako. So, ayan, tignan natin kung anong kaganapan sa loob.
Oh, you hid behind. Oh, your mask of lies.
Bago natin simulan ang pagpasok sa loob, magpasalamat muna tayo sa mga tao na nandito sa harapan. Hi sir, good morning po. Sir, uh, M M D A po kayo? Thank you po sir, God bless po sa inyo sir. Hi sir, good morning. Sir, good morning po. Hi, good morning. Sir, good morning. Ayan, tignan nyo guys, uh, malalaman nyo, bawal pong ipasok yung mga sasakyan sa loob, kahit anong sasakyan po, maliban na lang dun sa mga ibang nagtitinda at pinayagan po sila kasi kailangan po ng tubig sa loob. Yung iba kasi hindi nakakapagbaon ng tubig, kaya yan. Ah, kailangan ng mga vendor sa loob. Pero nandun sila sa gilid, wala po sila sa pampang. So ayan, pasukin na natin. As you can see guys, ito po, makikita nyo po may mga vendors din dito sa labas pero hindi sila pinayagan na magbenta dun sa loob. At ito po yung ating entrance fee. Yung entrance at saka yung exit natin. Pero take note guys, wala pong bayad yung ano entrance. Hindi sila naniningil ng entrance. Tanging donation lang po. Ayan, donation. Donation lang po yan. Wala pong nag, uh, nagki-claim ng mga entrance fee. Ayan, good morning guys. Ayan, papasok na po tayo. At itong kauna-unahan si Kuya nandito sa nagbabantay dito sa entrance. Sir, good morning po sa inyo.
Morning din.
Sir, ano po pangalan niya?
Ah, Rene Boy Ostia po.
Sir Rene, ano po yung dapat na i-avoid natin bago pumasok dito sa ating ano, Baseco compound?
Ah, yung unang-una po, yung tungkol po sa basura, kailangan po ilagay, magdala sila ng sako para mailagay nila sa tamang lagayan para di po magkalat yung mga basura natin. Para ikakaganda po ng Aplaya.
Yun. At pansin ko rin po kanina yung mga deadly weapons po, pinapalis po niyo, sir.
Ah, iwas disgrasya po kasi mahirap na po yung mamaya may biglang hindi magkakaintindihan, mag-aaway. Iwas lang na hindi madampot ng mga ano para wala namang mang sakunang mangyayari.
Yes, ayan pong pinapataguyod ng ating mga barangay officials na yung safety ng mga tao na nagpupunta dito, kailangan save natin. Thank you so much, sir. God bless po sa inyo, sir.
Sige, maraming salamat po.
Ayan, ah, bali yung mga nagbabantay dito is mga barangay officials po natin, M M D A at saka Coast Guard. Meron po tayong Coast Guard rin dito. Ayan po, kumpleto po sila. Ah, ayun, nandun sa baba. Ayan sila. Ah, Coast Guard po natin, mga M M D A. Ah, ay sir, good morning po. Ay po, good morning. At meron po pala tayong kasama dito. Ah, ang ating chairman, si Chairman Diana. Nandito po siya.
Ah, ay ma'am, good morning po.
Ah, yes po.
Ay ma'am, ah, good morning po sa inyo ma'am. Ah, kamusta po ang ating Baseco compound ma'am?
Okey naman, sa ngayon ay pinipilit nating ma mapanatiling malinis ang paligid.
Buti po ma'am, naisipan po natin na maglagay ng harang ngayon dito sa entrance ng Baseco Beach ma'am.
Ah, para sa ano natin 'to kasi maraming naliligo ngayon, eh, para ma-monitor natin kasi hindi lang naman taga Baseco nandito, maraming taga-ibang lugar na naliligo. Ito rin yung ating M M D A para sa assistance, para sa medic. Kumpleto naman tayo, meron naman din tayong B H W at saka naka-deploy talaga lahat ng tao ng barangay.
Yun. Ah, mabuti ma'am, may pinapayagan na rin po ba tayo na ano, magtinda ng ano, kahit mga vendors dito sa loob ma'am?
Ah, dito lang pero nagpaalam lang sila sa Philippine Reclamation Authority ng mga guard. So, pinabayaan lang natin para hindi naman sila gaanong lalayo.
Yun, thank you so much ma'am. Ma'am, ano po, ah, maghapon po ba kayo na magbabantay ngayon dito sa Baseco Beach ma'am?
Maghapon po ito hanggang bukas kasi dahil Linggo mas marami, walang pasok. Sigurado dadagsa yung tao.
Yun, tignan nyo guys, ah, ganyan po sila kahigpit ngayon dito, kasiguradad po. Kailangan po nating ah, mapanatili yung kaligtasan ng mga magpupunta dito sa Baseco.
Yes, at saka kasi hindi natin mapipigilan 'yan dahil every Semana Santa talaga, Sabado, Linggo dinadayo ito.
Bali kahapon ma'am, mayroon pong mga dumagsa rin po kahapon or ngayon lang po ito ma'am?
Hindi, meron din pero hindi naman ganito karami talaga kasi talaga ang bantay namin dito ay Sabado at Linggo. Yung pero kahapon magmula nung Miyerkules nagmo-monitor na yung mga tanod.
Yun, Sabado at Linggo. Ah, okay po. Ma'am, yung wala pong ano, mga volunteers ngayon na darating ma'am, di ba?
Tuloy-tuloy tayo. Walang dumating, eh, pero nga sabi kanina may Coast Guard pero parang ilan lang yung Coast Guard na nakita ko.
Yun, kahit pa paano po may Coast Guard, kaya lang hindi po kakayanin.
Oo. Pero meron tayong M M D A na nandirito nagwawalis, banda dun sa gitna. Sa kanila yung mga plastic bag na green na yan.
Okay ma'am. Wow.
Mm.
Okay, paano po yan? Thank you so much po ma'am, Ma'am Diana.
Mm, okey, thank you.
Chairman Diana po, God bless po sa inyo ma'am.
Thank you.
Nandito rin po ang ating kagawad na sa ating barangay, si Kagawad Ray po, na in-interview natin nung nakaraan. <laughs> Hi sir, good morning po.
Chairman.
Kumusta po kayo sir?
Ito, nagpapahinga tayo sobrang init.
<laughs> Bali, anong oras po kayo nag-operate ngayon dito sa ano ma, sa ating Baseco?
Kanina pa, madaling araw, four o'clock.
Oh, four o'clock, ang sipag po ninyo.
Madaling araw, oo.
Bali, ano po, ah, talagang pinaghandaan na po talaga ito ngayon na para ano.
Oo. Ano man, ano man eh, talagang taon-taon na yung ginagawa namin dito yan. Nabantay kami sa, dito sa beach. Para in case may mangyari, agad makapag-responde kami. Meron kaming trained dyan ng mga first responder. In case may malunod o ano yung kailangan ng immediate help, andito kami para agad mabigyan ng lunas.
Ano po yung pagkakaiba nung last year sir sa ngayon? Ano bang ma- mas maayos po ba ngayon o yung last year ba?
Compare last year, talagang uh, hindi kayo itong naayos na Baseco Beach. Puro basura to eh.
Pero dahil sa social media, ah, pagtulungan ng mga taga rito sa amin, sa ibang mga ahensya ng gobyerno, kaya nag lumabas yung buhangin. Dati kasi puro basura yun. Kaya marami ngayon ng mga tao na hikayat na maligo dito kahit na taga ibang lugar, Malabon, taga CAMANAVA,
Ay, iba't ibang lugar po talaga sir, no?
may ibang lugar kasi alam nila na malinis itong Baseco Beach. Pero hindi pa rin malinis kasi ayon sa D E N R, hindi pa mababa ang, ang kalidad ng ano dito, ng yung coliform, medyo mataas pa. Pero compared nung nakaraang mga buwan, bago mag-launching ng twenty-seven, talagang milyon.
Mataas pa po.
Pero ngayon nasa ano lang, medyo nasa kalagitnaan. Hindi pa rin safe para paliguan talaga ng mga tao.
Yes sir. Kaso wala po talaga magagawa, di ba sir?
Wala tayong magawa, eh, kasi tradisyon na kasi ito.
Ay, tradisyon na talaga. <laughs> Uh, so yung C C T V natin sir, wala pa po talagang update dun sir.
Ayaw na yung ano yan. Wala o dito sa lugar na to.
Yes sir.
Wala kami C C T V rito.
Wala pa rin.
Wala. Baka sa mga darating na mga taon, lagyan din namin.
Okay sir. Paano, Kagawad Ray? Thank you so much sir.
O, sige po, sige po.
God bless po sa inyo sir.
Kaya bukas, bukas ulit.
Kagawad Ray po, mabuhay po kayo. Yes sir, bukas.
Asahan namin, maraming tao ito bukas.
Yun, bukas.
Kasi may araw pagkabuhay.
So, operate po nila ngayon at saka hanggang bukas. Maghapon po sila mag-ooperate.
Maghapon kami kami.
Okay, thank you so much sir. God bless po sa inyo.
Sige po.
So guys, uh, bisitahin naman natin yung mga vendors na nandun sa gilid na pinayagan. Ma'am Diana, chairman ng Baseco Beach. So let's go! Hi po, good morning po sa inyo. Kamusta po? Saan po sila ma'am, barangay?
Oh, barangay. Dito kami, taga sa Baseco kami.
Ay ma'am, <laughs> kayo po yung interview ko nakaraan.
Hello. Hello, friend.
Ay ma'am, <laughs> kamusta po?
Oo.
Anong balita po sa inyo?
Okay lang kami. Ayan na naman sila.
<laughs>
Dadami naman ang basura. Ganun lang yun. Nandito naman kasi kami tagalinis. <laughs>
Paano yan ma'am? Wala po tayo ano, mga volunteers ngayong araw na to.
Ah, meron naman. Meron kalat lang, oh.
Meron po.
May mga Red Crosser tayo, may tanod, may disaster.
Ah, okay. So meron pala kalat-kat.
Meron po, marami po tayo.
M M D A ma'am, marami rin po ma'am.
Oh, may M M D A sila yan, M M D A, oh.
Ayan, may M M D A ko. Ayun.
Kalat din yata yan sila by area, so.
Kalat po. So ayun guys, kalat-kalat po yung ating mga volunteers, M M D A.
Hello, andito na naman kami. Oo, tagasunod kami ng mga ano, <laughs> tagasunod kami ng mga basura, ng mga naliligo.
Ayan po. <laughs> Kagawad Kampanyera po. Maraming salamat guys. God bless po.
Apo.
Oh, mga kapatid, ang mission pala natin dito guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo yung mission natin is yung makita yung kaganapan na masecure, yung makita natin yung seguridad ng mga nagpupunta rito kasi syempre hindi na nga sila mapipigilan at naliligo sila kahit na mataas pa yung coliform. Sabi nga ni Kagawad Ray, di ba? Kahit na ganon, pinapayagan pa rin sila maligo. Pero ito nga, let's see kung uh, paano yung papanatili ng mga ano, ng kalinisan dito sa Baseco Beach at yung security ng mga ano, ng mga taong nagpupunta rito. Hi po, good morning po. Ayan, sina Sir, oh, good morning, God bless po sa inyo. Ay ma'am, good morning po.
Hello, good morning.
Ay ma'am, dito sila nakapwesto dito sa gilid.
Morning po.
Good morning po.
Morning, morning na. Ito na po.
Ah, tayo, Nanay Lourdes.
Hello po, tingnan mo na.
<laughs> Ay ma'am, good morning.
Nandito na ako sa malayo. Ayan, pasok ko nga.
Ayan oh, tingnan niyo naman yung tindahan ni Nanay Lourdes.
Tingnan, tingnan mo po, nandito na ako sa malayo. At ito ang maliit na kubo ko.
Oh. Ah, yung kara- kalimitan na pwesto ni Nanay Lourdes, nandun siya sa may entrance.
Sa may maliit na sa babaw.
So, oh, so pinayagan po si Nanay Lourdes na dito sa loob.
Na bumaba na. Hello po.
Bumaba na sila dito sa loob para hindi na lumayo rin yung mga tao doon sa labas. At uh, lahat po ba, lahat po ba ng mga ano nandito may lagay ng basura?
Day, may bumili, Day. May bumili. Ito po. Mayroon po, may lagay ng basura, may lagayan natin ng ano.
Ayun.
Ito na may lagayan ng...
Kompleto. Ayan, Nanay Lourdes, sige, balikan po ko po kayo, Nay.
Ito po, yan, mangga.
Maraming salamat. Ayan, may yellow ice tubig. Kompleto po sila ng tinda, palamig. Ayan. At may mga barangay tanod po tayo, barangay official. Ay po, good morning. God bless po sa inyo. Ayan, oh. Nag-iihaw pa si sir. Ay, tinda niyo, sir. Tinda po yan or ano?
Pulutan.
Ah, pulutan. <laughs> God bless po sa inyo, sir. Ayan, may mga nagluluto po doon sa may gilid. Ayan, ako sigurado po nako. Ay, may. Good morning po. Ay, good morning po. Good morning. Ayan po yung mga nagtitinda sa gilid. Ayan, may mga tinda po sila.
Oh, tata.
Ayan. Good morning po. Ay, may isda pa si tatay, oh.
Oh, kain ka?
<laughs> Oh, kain daw, guys.
Oo.
<laughs> Ano po yan? Inihaw, bangos?
Oh, inihaw bangos.
Wow, sarap naman. Thank you po. God bless.
Oh, sige, mura lang to. one fifty.
<laughs> Ay po, good morning. Ayan, palamig po. May mga nagtitinda ng palamig dito sa gilid. Mangga. Ayan, Nanay Lourdes, mangga. Good morning po. Ah, may mga gulaman pa si nanay po. Hi po, good morning. Hi po, good morning po. Kamusta po? Ayan, hanggang dito po yung mga nagtitinda dito sa dulo. Malapit na po dito sa kalagitnaan. So, i-update ko po sa inyo yung kaganapan naman dun sa Pampang pagkatapos natin dito. Ay, good morning po. Ayun, good morning ma'am. Ay, naghahanda pa lang si nanay, oh. So guys, hanggang dito lang yung ano, yung uh, may mga vendors dito sa gilid. Ayan, tignan nyo, tignan natin kung gaano kahaba. Ayan, diretso po, isang hilera lang po sila. Dito lang po talaga yung mga nagtitinda. So tara, let's go naman dun sa Pampang para makita natin yung mga kaganapan dun, guys.
Oh, mga kapatid, mga kanoo, nandito po tayo ngayon dito sa may Pampang. Malapit na po tayo. Kitang-kita po natin ang mga kadagsa ng maraming tao. Oh, ang dami, ang sasaya nila. At uh, may mga kasama rin tayo dito, Coast Guard. At uh, mga ilan-ilan, kalat-kalat po sila. Hindi natin sila mapapansin kasi, uh, you know, at uh, kukunti lang sila ngayon. At may mga volunteers din naman po, kukunti rin. At uh, hindi ka ganun kadami ngayong araw na to dahil uh, sa holiday nga, syempre may mga time rin para sa pamilya. At uh, yun, tingnan natin guys, ayun. Simulan natin doon sa isa. Ayun si tatay, oh, nag-iihaw doon sa may gilid, sa may seawall. Uh, dito sa may kahilera ng Pasig River. At ayun po, may mga nagtatayo pa doon sa gilid na yon. At doon rin po nagtatayo. At mapapansin na po natin kaagad ang ating mga basura. Nako, sangkatutak na po kaagad na basura yung makikita natin dito about sa basura guys. Ayan. Hanggang dito po sa lahat na madadaanan natin, puro basura na po. At uh, matindi-tinding linisin na naman ito. At hanggang bukas po, as, maglilinis po siguro sila mga bandang hapon. Bawal po kayo magpagabi. At bago po kayo pumunta rito sa Baseco Beach, magdala po kayo ng tubig. Ang pinakamahalaga sa lahat, tubig. Sobrang init po ngayon. At ang hirap po talagang pumunta rito nang wala, hindi ka handa. So tara, let's... Ayan, simulan natin dito. Ayan sina sir, tignan nyo naman, nag-iihaw na doon. <laughs> Ay, ano masasabi niyo, sir?
Wala.
<laughs> Wala. And uh, as you can see, lahat ng karamihan na nagpupunta dito may dala-dalang alak na pinagbabawal nga, na bawal maligo pag kayo'y may inom na ng alak o kahit konti lang na inom, pinagbabawal po, kaso wala. Uh, ayan sila nandito, naliligo. Ayan sina sir, oh. Ayan. Ay sir, good morning po. Ay po. Saan po sila sir? Taga rito po?
Taga Baseco.
Taga Baseco sila lahat. Ayan oh, nagiinuman. <laughs> Ay po, sige po, thank you po. <laughs> God bless po. Ayan guys. Good morning. <laughs> Ay, good morning. Ah, may mga vlogger oh. Vlogger sila. <laughs> Ay, good morning po. Kamusta po kayo? God bless po sa inyo. Sensya na kayo, medyo, medyo shaky na naman yung video natin. Nangangawit na yung kamay ko. Pagod na eh.
Eto, ito na naman kami si Pare.
Ay, good morning sir. Ayan oh, parental.
Ito, ito.
Magkano yung ano mo sir?
Oh, parenta na, benta na yan, benta.
Ah, benta na. <laughs> Benta na talaga.
Oo.
Ah, magkano yung mga salbabida?
one fifty yung malalaki.
Ah, one fifty malalaki, mga maliliit.
Maliliit, sixty.
Oh, sixty pesos. So guys, pag pumunta kayo dito, mayroon nagtitinda ng salbabida. Yan si sir, oh. Pangalan nila sir.
Si Brother Jim.
Wow! God bless sa inyo sir. Maraming salamat.
Oh, thank you, thank you.
<laughs> Ay po, good morning. Ah, si tatay may ice drop pa dito, nagtitinda. Ah, may nagtitinda rin ng sigarilyo. Ayan guys, ang dami. Sobrang dami ng tao ngayon, ang kapal. Tignan niyo po, oh. Ang dami, ang sasaya. Puro pamilya po karamihan sa ibang lugar. Ay, good morning. Ayan, salbabida pa ulit. Ah, parentahan yon, sigurado. Ayan. May dala-dala pang aso. <laughs> Ayan guys, tignan nyo, ang dami-dami na mga bata. Ayan, naliligo. Puro bata po yung karamihan na naliligo. Ay guys, good morning. Hi! <laughs> God bless! Hi, good morning po. Good morning. Basta. Guys, siguro mas maganda yung montage natin tong area ngayon. So guys, nandito na po tayo sa pagitan ng Baseco Beach. Nandito na tayo sa kalit... Blah, blah. <laughs> Nandito na po tayo sa kalagitnaan guys. Kaya yan, iikutin na lang natin para hindi masyadong magalaw. Ayan, kita nyo po. Ayan. At medyo konti yung nandito sa gitna, pero karamihan nandun sa, sa kabila. Ayan, nandito sa right side. Mas maraming tao dito kasi yung pinaka-entrance, kaya dito diretso na kagad ang tao, diretso gawa ng kanya-kanyang tent. Pero ang alam ko, 'di ba, sabi nila nung nakaraan na na bawal gumawa ng tent. Pero pinabayaan na lang siguro kasi wala namang magagawa yung mga ating mga barangay officials, hinayaan na lang. Basta uh, masunod lang na kailangan bago sila umalis, may dala-dala silang basura, maglinis muna sila. Kasi dumating sila dito at uh, hindi ko alam, hindi, uh, medyo inabot ako ng tanghali dito sa Baseco Beach, uh, alas otso na ako dumating, kaya you know, hindi natin nakita kung ano yung kaganapan ng umaga. So ayun, ah, kung gusto niyo makita yung kaganapan ng umaga, panoorin niyo yung video ni, yung vlog ni Miss Julie. At uh, ayun, makikita nyo, uh, mas maaga siya kanina. Miss Julie po, ayan po, lalagay ko yung ano, uh, yung channel niya dito sa baba. Ayan. Hi po, hi, good morning. Kamusta po kayo? Ah, nandito na po tayo sa may guard house. At ayan, may mga aso po rito. Wala, hindi natin makita yung ating mga tropa. So, lakad muna tayo doon ulit. <laughs> Ay, good morning po. God bless po sa inyo. Oh, naglilinis pa lang po na nila ng ano, kakainin nila. Ah, anong isda po yan, ay? Tay. Oh, yung kalinyasi. Yun po yung tawag dun sa ano. Ah, kilaw. Kinikilaw. So, hindi po siya lulutuin. Kilaw lang talaga siya. Ayun, nililinis. Wow, kilaw. <laughs> Okay, thank you po. Maraming salamat. God bless.
Guys, update lang tayo dito sa Pangpang, tapos update ko rin kayo doon sa mga nangyayari dito sa, kung may pagbabago dito sa may gilid, doon sa gilid doon, sa may wall, sa may malapit sa fish pond, yung pinaka main problem ng Baseco. Ah, guys, pasensya na po talaga kayo. Uh, uulitin ko, pasensya na po talaga kayo at medyo shaky yung aking video palagi. Kasi <laughs> ang hirap maging pasmado, ayan, oh, nanginginig yung mga kamay ko. At syempre, ah, bago ako pumunta rito, ah, nagda-drive tayo, nakamotor lang tayo, kaya medyo pagod na, ngalay, at uh, halos hindi ko na maigalaw yung <laughs> kamay ko, kaya shaky siya. Guys, ah, dagdag update, kung may makikita kayong green na plastic, ayan, green plastic hanggang doon sa dulo, ayan po, katibayan po, katunayan na may naglinis po kaninang umaga, ngayong araw na to. Kaso, wala pong magawa dahil ha, punong-puno pa rin siya ng basura. Not likely last week na mas malinis, at kita nyo naman yung video ni Papa Pau. Ang problema lang, ngayong araw na to, ayan, dagsa po talaga. Punong-puno ng basura. Ewan ko lang kahapon kung kahapon po ito. Sigurado kahapon po ito. At ayan. Pero at least, good thing, uh, good to know po na makita natin may naglilinis pa rin. Dire-diretso, tuloy-tuloy pa rin paglilinis nila. So let's go doon sa gilid. Guys, ayan, mapapansin nyo, may mga M M D A po tayo na nagro-ronda sa bawat lugar po ng Baseco Beach. Ayan, makikita nyo sila, ayan po. Uh, grupo-grupo sila. May mga naka-schedule po yan na, ano, na kanya-kanyang lugar dito sa area natin. Ayan, lapitan natin sila. Hi po, good morning ma'am, sir. Kamusta po?
Eto okey lang, pagod.
Ay, pagod na siya. <laughs> Bakit po? Anong mga anong oras pa po kayo?
Sa dami pong basura, ala ano pa po, alas singko pa po kami nag-umpisa.
Ayan, pansin na pansin ko nga po yung mga basura natin. Grabe.
Ang dami, 'di ba, sir?
Hmm, nakaka ano ba?
Halos araw-araw 'to sir, ganito.
Nako.
Sa araw-araw nakaka-bente mahigit sa basura, bente siyete gano'n.
<laughs> Ano po yan? Ah, green bag po ma'am?
Opo, sa green bag, sako, gano'n.
Punong-puno. Ayun. Hindi lang po yun. Ah, mas marami pa po, di ba?
Hindi lang 'yun. Marami pa.
Nako. Grabe. Ah, pangalan po nila ma'am?
Mary Grace Cinco.
Ay, Ma'am Mary Grace, God bless po sa inyo. Maraming salamat. Guys, ayan, makikita nyo naman kung anong resulta ng napakaraming tao dito sa Baseco Beach. Hi po, good morning.
And makikita nyo naman po talaga yung resulta ng ano ng pagkakaroon ng maraming tao dito sa Baseco Beach. Ayan po, at may naglilinis pa nga po noon kahit nakasagsagan ng karamihan ng tao. At anong oras na? Alas nuwebe na po ng umaga. Mataas na po yung araw. Ayun si nanay. Kita nyo po, naglilinis po siya. Dire-diretso po yung paglilinis si nanay. M M D A po, M M D A, God bless po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, at may mga sako po si nanay, nagpupulot rin ng basura. Kahit kasagsagan talaga, o, tignan nyo, oh, ang sisipag ng mga boss, good morning! Ayan, kasagsagan po ng kainitan. Ayan po si nanay naglilinis, oh. Kita nyo po, M M D A po si nanay. Ay, nay! Kumusta po? Ayan po, nagpupulot sila ng basura. Ang daming basura sa paligid. Tignan nyo naman. Ah, mamaya pa maglilinis rin po tayo mamaya at tignan lang po natin yung kasagsagan nitong ano. Hanggang dito po tayo sa dulo yung i-update ko sa inyo. Kita nyo po, hanggang dun sa dulo, napakadaming basura. Ah, patuloy pong naliligo yung mga tao. Kaso, mas maganda sana maglinis rin yung mga tao na nagpunta rito bago sila umalis. O pagdating po nila, naglinis na po sila para ililiguan nila yung area nila, napakalinis. So guys, uh, sa back camera po yung gagamitin natin. Ayan po, dadahan-dahanin na lang natin para hindi siya shaky. At ayan, tignan nyo po yung basura ngayon dito sa ano, sa may dulo ng ating Baseco Beach guys. Pansin nyo po yung basura. Ayan po. Yung makikita nyo po yung mga naipon, yan po yung mga nili-, inipon ng ating mga M M D A. Pero kahit may naipon, ayan po, punong-puno pa rin siya ng ano, kalat-kalat na durog-durog na plastic, mga straw, chicheria, styrofoam. Ayan o. Hindi alintana ng mga tao na punong-puno ng basura dito sa harapan nila pero hindi sila naglilinis. Ayan po. Yan po lahat ay galing dito sa ating beach. Ayan po, halatang halata po kasi ano, parang siyang inagos po talaga siya papunta dito sa Pampang. Ayan. Kita nyo po, hanggang dito na po tayo sa dulo. Yan po ang update dito sa ating Pangpang. Guys, dito naman sa part na dito sa may bandang dulo. Ayan. Uh, sa may seawall dito, dito sa may mga bangkahan at makikita na po yung Roxas Boulevard, malapit na po rito sa banda. May mga naliligo rin po dito, puro bata naman yun nandito. So, sanay na yung mga bata rito, kaya lang wala po silang guidance na kasama o matanda, baka may mangyari sa kanila. Yung iniiwasan po natin dito, kaya may Coast Guard rin po tayo na ano, mga kasama rito kasi yung mga hindi maiiwasang aksidente or ano, mangyayari sa ating araw na to. At ngayong oras na to, ayan, nagkakainan na po yung mga tao dito. Ayan po, ay po, good morning po sa inyo. Kamusta po? Kaway kaway! <laughs> Tagayan. <laughs> Mga taga rito po kayo, di ba, Baseco, ma'am? Ayun, taga rito po sila, dito po sa looban. Ayun, taga Baseco po sila. So, sana po ah, bago po tayo umalis, maglinis po tayo. Okay, thank you po ma'am, sir. God bless po. Ay, nagiinumin pa sina sir. Ah. Panang manok, sarap! <laughs> Ay, sina sir, ayan, nag-aati sa pinggan na iisa, oh. Share, share, share your blessings, guys. <laughs> Ay po, sir, ano po yan, tindahan? Ah, tindahan, may tindahan rin po pala dito sa bandang dulo, dito sa gilid. Ah, bali, sa inyo lang po yung tindahan niyo na nandito, sir. Ayun, si tatay lang po yun nanditong pinayagan na magtinda sa dulo ng Baseco Beach natin. So, may mapapansin tayo mga barangay officials doon puntahan natin. Sige sir, God bless po sa inyo. Maraming salamat.